Kathryn Bernardo at Nadine Lustre nagkasama sa isang birthday party at marami nga ang nakamiss na magkaroon sila ng picture na magkasama. Marami nga silang nakasama. Nandito nga sina Sofia Andres, Moira, Sarah Lahbati, Bea Alonzo. Marami nga nagulat dahil present din si Barbie Imperial at nagkasama nga sila ni Barbie at Sarah. Si Joshua Garcia nga ay nakadalo rin sa party ni Dr. Ivy. Sina Sarah Lahbati naman na miss kachikahan si Bea Alonzo. Napayakap naman nga si Kathryn Bernardo sa birthday celebrant pagkarating niya dito. Blooming nga si Kathryn ngayon kahit pagod at kauuwi lang galing Canada. Sina Bela Padilla, Heart Evangelista, Kylie Verzosa, Denise Laurel nandito rin. Nagkaroon tuloy ng mga bonding ang magka-girlfriends sa party ni Doktora. Makikita ang katabi nga ni Barbie Imperial sina Sofia Andres at Nadine Lustre. Lahat nga sila very close sa birthday celebrant, kaya hindi nga pwedeng mawala dito. Si Moira kinantahan naman nga ang birthday celebrant at ang ganda ng kanyang boses.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you!
Happy birthday, Dr. Ivy!